Good morning sa lahat.
Sagbot.
Vlog is vlog. Gamot na na sa ilalom.
Ha?
Gamot na na sa ilalom.
Pa.
So mga guys, i-arrange siya ang mga bulak. Pwede na sa putlon o gitaw ng balik. Putlon, tanong balik.
Mga daot ang bulak diri, di nila gitumban.
Sabi guys, yung binili namin na bulak noon, ngayon dami na. Ito mga idol oh.
Butang.
Yato ha.
Ito isa oh.
Aw, ang dako na ibutang diya, ang gamay awaon diya. Asa may ibutang nimo? Ang kanang daot na kayo?
Makaon man ni. Silbi pa mo.
Dana na ang dako eh, dana ang gamay dana ibutang. Oh, guys. Di-arrange ang mga ano, mga bulak. Kasi ano, daming bulak mga idol oh. Binili namin noon ano to.
Happy birthday.
Habang tumatagal, lalong dumadami kasi na ano na siya, nanganganak.
Birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Pay May kuwago oh. Kuwago mga idol. Sa kabutan mga idol oh. <laughs> Ah, mga idol. Bye-bye po idol.
<laughs>
Yan mga idol.
Unggoy.
Sayo kay buntag mga idol, misaka og kabutan. Kay daghan kay ginog mga idol. Sa tumoy ay. Daming bunga. At doon pa sa bandang itaas oh. At dito naman yung asawa ko nag-arrange ang mga bulak.
Dubai nagsagbot.
Dito ang hulog eh.
Ako lang.
Ayo ako ah. Mga idol oh.
May unggoy sa taas. May unggoy sa taas.
Perti. Tinaghanang sagbot guys kay ang mga kinananan sa rambutan na yung ilalom. Ito guys oh. May gwapo sa taas guys oh. Ah, yan guys. Na kita mo guys. Ngisi-ngisi lang na siya guys. Oh, busog na na guys.
Parang sagbot eh.
<clears throat> Ang mga bunga guys oh.
Yan.
Yung bulak namin mga idol oh. Saka dami na to mga idol. Kailangan na <clears throat> ibalhin ba mga idol?